Yan, ito naman mga idol ay seventeen sixty-one. Ayan o. seventeen sixty-one, ayan. Isa po itong uh, tatawag nilang Dos Mundos mga idol. Ayan o. Dos Mundos mga idol. Ayan o. Eight reales. May grams po itong twenty-six plus. Mahigit ang grams nito mga idol. Ganitong uh, coin silver. Ayan, ganyan yung kanyang gilid. O, napakagandang coin. Ayan. Maganda po ito pang koleksyon at may halaga po ito siyang nasa ten K to fifteen K or twenty K pataas. Depende yun sa ganda ng inyong uh, Dos Mundos eight reales. At mayroon po nitong maliliit na katulad ng half hour or one hour. Ayan, tawag dyan na two real, kaya o two R or four R o kaya four real. At saka ito naman ay eight reales. Ayan, eight real. Ayan, napakagandang pang koleksyon, eight reales. Pag mayroon po kayong mga ganito mga idol, ay yung mga kolektor, ayan, nag-aagawan po silang bilhin yan mga idol sa inyo. Ayan po. Pag mayroon kayong ganyan, kahit ako po ay P M lang po dahil bilhin po natin yan mga idol.